What the fuck is going on, guys? Nandito po tayo sa La Vista ngayon at kasalukuyan po kasama natin ang aming grupo para mapagandaan ang pagsasayaw mamaya. Kaya relax lang kayo dyan, babalik ako. So yun ano, pauwi na kami. Uh, hindi, <laughs> actually, hindi talaga kami pauwi. <laughs> What the fuck, Jollibee is life, man. Pupunta po kami sa Vista Mall ngayon at kakain sa Jollibee.
Alam ko, uwi tayo eh.
Hindi, hindi tayo uuwi.
Uwi daw.
Hindi, uwi ka mag-isa mo.
Uy, pakita mo naman yun.
<laughs> Gago.
Pakita mo yan.
Jello, tara! May, pa may papakilala po sa inyo. Ito po ang matagal nang matagal nang gustong sumama sa vlog. Yan ha.
Huwag niyo po isasubscribe si Kidthom. Tama, tama.
<laughs> Gago.
Di marunong mag-vlog yun.
<laughs> Tayo sa Vista Mall ngayon, no? Kaya i-update ko na lang kayo pag nandun na kami. Keep to out. <laughs> So maglalakad pala kami ngayon, no, papuntang Vista Mall. Kala ko may hinihintay kaming jeep. Eh, eto po la.
Oh, paki-subscribe po si Rhevisco, alright?
Ayan po, subscribe niyo po, Rhevisco, collaborated po, Kidthom.
Paki-subscribe niyo po.
Sino ba yung nagpapa-shoutout, men? Sino ba yan?
Ako yan, ako yan, ako.
Ah, sabay, sabay yan.
Ako yan. Oy, ako yan.
What the fuck, man? Nandito na kami sa Vista Mall, all home, man.
Saan, saan? Yo! Yo, yo! Yo, yo!
Ayop ka, Mark. Yo-yo lang pala. Napakadami pala natin, oh. Oh, di ko wawala to. Nakikigamit lang po kasi ako ng cellphone, no? <laughs> Asus, ano ba yan? Asus! twenty-four subscriber na ako, wala pa rin akong iPhone. <laughs> Paramdam naman kayo, Asus! Ah, Nakita niyo naman kung gaano kagwapo yon.
Barney is a dinosaur from
<laughs> Ulol! Wala maniniwala sa inyo dito. Okay, marami. Titignan na.
So ito nga, ano, ano?
<laughs>
Nandito kami sa Vista Mall, alright? Hindi na virgin si Kidthom.
Titignan po natin. Gusto ko sana kumain sa Jollibee kaso parang ayaw nila, no? Kaya susunod na lang tayo kung saan sila pupunta. <laughs> Ito pala kaibigan ko, men.
Yo, man!
Brent Pogi po.
What's up sa inyo mga kapaa?
Mga mga fan po yan ng Cong T V, no? Kaya ko kung nanonood ka, kung <laughs> manood ka. Saan ba talaga tayo pupunta? Nalilito na ako, ha? Nalilito na ako.
Jollibee po, Jollibee!
O, Jollibee pala tayo eh. Director Jollibee tayo, mga mangme. Yan, mga klase ko yan.
Barney is a dinosaur from our imagination, and when he So nandito po kami ngayon sa Vista Mall Bataan. So,
Olo, saan na tayo pupunta, Lo?
Ito tayong Balanga.
<laughs> Nasa Balanga na tayo, no? Pupunta pa tayong Balanga? Ulol! Nandito para ka... Nakikita nyo naman, nandito pa rin kami sa Vista Mall at... <laughs> Subscribe! Kidthom, walang bayad dyan, no? Hindi ka mapapagod, pipindutin mo lang yung subscribe na button na yan. Like pa, oh, di ba?
Susi ka pa.
Woo! May Coke pa tayo, man! Libreng Coke! Ma'am, may burger po ako, ma'am. Bawal daw ako kumuha doon kasi nasa klase yung burger ko, no? Kakain na po tayo, no? Kakain na po tayo, pero hindi po yan yung kakainin natin. Burger lang po at hati pa po yun. <laughs> Hindi ko lang po kung nakikita nyo, no? Yung ibang tao nakatingin na sa akin. Pero, <laughs> ulitin ko, wala silang pake. Mga karepa, munti ka na. Sayang po yung na- hindi natin nakuhanan kanina. Ano yung hindi natin nakuhanan kanina?
Nakulong po kami sa elevator.
Akala po namin, no, habang buhay na kami doon, no, parang nawalan po ng kuryente pero ilaw lang pala yun. Nag-elevator kami papuntang second floor. Pagbukas ng pinto, nasa first floor pa rin kami, mga kaibigan. <laughs> Hindi pala namin pinipindot yung second floor. <laughs> Kami nagtatago ngayon dito, no? Kasi yung mga kasama namin, yung ilan sa mga kasama namin, bumili pa kaya nandito kami sa mga likod ng damo, ano? Kaya tignan na lang natin kung pabalik na sila. Kaya para silang tanga na naghahanap sa amin. Eto, tignan na natin. Kasalukuyan po kami tumatakbo dahil sa tagal nila dumating. Doon na lang po kami sa jeep magtatago, no? <laughs> Andar na! Ano, nandito na kami sa classroom namin. Ay, hindi ba? Dance room, no? Kaya bigatin tayo ngayon. Nandito tayo sa room. So, masyado maingay dito, no? Hanggang dito na lang, mga karepa. Peace. Kidthom! Wow!